Teacher Val! Si Teacher Val po.
Umalis.
Tignan niyo po, Kuya Mike, oh. May star po ako sa English. Dahil tinuruan po ko ni Teacher Val. Napakabait niyo po. Tapos ang galing niya rin, teacher.
Buti ka pa. Buti pa yung ibang estudyante na hindi naman niya kaano-ano natuturuan niya. Samantalang ako, nung bata ako, halos malimos ako ng oras sa kanya.
Kuya Mike, hindi pa po huli ang lahat. Lagi pong sinasabi sa akin ni Mama noon, lahat naman daw po ng tao pwede magbago. Lahat po. Kahit si Teacher Val. Pakisabi na lang po na dumaan ako dito.